Kung walang pananampalataya, hindi tayo madaling makakita. Samahan niyo po ako ngayong araw na ito sa ating pagnilay-nilay sa mabuting balita dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Ruel. Noong mga early 2000, ako po ay naging active po sa aming youth organization at ako po ay pinadala na po sa iba't ibang mga lugar sa Pilipinas. One day, nung ako po ay umuwi na po ng Maynila sa aming tahanan, nakarating po ako sa aming bahay na mga pasado alas 12 na po ng madaling araw. Nagkataon na po na ang aming bahay ay nasa tapat po ng sari-sari store na ang pagmamayari ay ang aking kababata. Nakita ko po doon yung aking mga kabarkada na nagiinuman dahil Biyernes po ng gabi po yun. So, ang ginawa ko po, binaba ko ang aking mga gamit sa aming bahay at lumabas at nakisama sa kanila at hindi uminom at kumain lang ng pulutan. At one time, yung isang kaibigan ko nasa kabilang dulo ng lamesa ay tumayo, binitbit ang kanyang silya, tumabi sa akin at inilapit ang kanyang bibig sa aking tenga. Nangurus at sinabing, "Father, forgive me for I have sinned." Katawa-tawa pero naniniwala po ako na in one way or another, dahil alam ng mga barkada ko kung sino ako at ang aming mga kabalastugang ginagawa ng mga kabataan namin, hindi sila makapaniwala na may pagbabago at merong nagbabago sa akin. Ito pong aking karanasan ay pareho po sa karanasan ni Jesus sa ating mabuting balita ngayong araw po ito sa ating ebanghelyo, na kung saan ang mga tao ay nakita naman ang mga kamanghamanghang gawain at mga sinasabi ni Jesus. Ngunit, hindi sila makapaniwala dahil si Jesus ay isang anak ng karpentero, anak ni Maria, at nanggaling lang sa isang ordinaryong lugar. Ang pananampalataya po ay nakakatulong sa atin na makakita more than what our eyes can see. Kaya po ang nangyari, si Jesus ay hindi nakapaggawa ng mga himala sa lugar po na yun dahil sa kakulangan ng pananampalataya ng mga tao. Ang pananampalataya ay nakakatulong sa atin upang makita ang mga bagay na hindi madaling mapaniwalaan at makita ng mga tao na hindi nananampalataya. Ito po ang regalo ng Panginoon. Ang Panginoon ay nagbigay sa atin ng regalong ng kalayaan, freedom. Ito pong binigay po sa bawat isa na meron tayong kakayanan at meron po tayong aspeto na pwede nating piliin ang mga bagay na gusto nating gawin.
Ngunit, ang parehong kalayaan na ito ay may mga repercussions, may mga hindi magandang result pag ginamit sa hindi mabuting bagay. At ito po ang nangyari sa mabuting balita. Dahil nga po ang mga tao ay hindi naniniwala na kung sino talaga si Jesus. Hindi nakapag-perform ng mga mabuting mga bagay o mahimala ang Panginoon sa araw na yun, sa lugar po na yun. Kaya po, kung tayo po ay tunay na nanampalataya, tayo po ay magtiwala na ang Panginoon ay gumagalaw sa ating buhay. Kung tayo po ay humihiling na nawa ay lalong tumatag, lumalim, lumawak ang ating pananampalataya, tandaan po natin na ang pananampalataya ay isang regalo. It's one of the three theological virtues, aside from hope and love. Faith is also a theological virtue that only God can give. Kaya po kapag alam po natin at gusto talaga nating lumalim ang ating pananampalataya upang makita ang kabutihan ng Panginoon sa ating buhay, lagi po natin itong hilingin. Hilingin sa Maykapal, dahil ito po ay laging regalo sa ating lahat. God bless for everyone.